Kumakalat ngayon sa social media, baka mahirapan daw umangat ang bagong P-pop group na Aster dahil sa sobrang lakas ng impluwensya at fanbase ng S B nineteen. Hindi maikakaila na S B nineteen ang isa sa pinamakatin-, pinakamatinding haligi at trendsetter. Pero may mga Marisol online na nagsasabi na baka raw sila rin ang dahilan kung bakit hirap makilala ang bagong P-pop group na Aster. Hmm, ano kaya ang say nila rito? Roll V T R.
Personally, I think, uh, ang advantage po na kami as Aster, meron po kaming mga senior, so we can learn from them and we can actually adapt uh, a lot of things from them.
Okey.
And siguro po yung disadvantage, I actually, actually nagdadalawang isip po ako, sir, kung sasabihin ko siyang disadvantage kasi I think it's both an advantage and a disadvantage kasi may nauna na po sa amin.
Mm. Okey.
So, kumbaga sa ano sa race, nauuna sila and we're like far from them.
Okey. Hmm.
Pero still, it's an inspiration to be like them very soon po.
So, pwede naman ano, pwedeng advantage din yung gano'n.
Yes po.
And siguro to add na rin po, parang since we entered the industry, parang it was never in our minds na there are advantages and disadvantages. Kasi we are just here just to do what we love.
Okey.
Like, we, hindi namin iniisip the disadvantages and advantages that we have or someone's ahead or someone's falling behind. Like, we're just here kasi we're doing what we love and we just want to inspire people.
Okay, alam mo, baguhan pa lang naman sila.
Aster. P-pop Aster.
Siyempre, hindi pa naman, oo. At saka unang-una, hindi naman nila ah, ka- kalaban o ka-rival, di ba? Ang S B nineteen.
Ang S B nineteen.
So, hintayin natin na umangat ang kanilang career at saka bilang baguhan, ah, nakita naman namin, lalo na nung press con nila B F F, na ang huhusay nilang kumanta.
Nag-perform sila, di ba?
Oo, ang huhusay talaga nila.
Pero ang tanong sis, wala ako dyan, B F F, ha?
Oh. Mm.
Bakit tinawag sila na P-pop Aster to think ng Aster ay pangalang babae? Ano yung sabi ng Aster?
Oh, parang ano daw kasi, parang may ano yan sa star, parang gano'n.
Ah, star yun pa.
Oh. Oh.
Star, like rainbow in the
<laughs> Pero di ba yung may aster na bulaklak, di ba? Alam mo yung aster na bulaklak?
Hindi ko alam. Ang alam ko, sampagitang walang kaparis.
<laughs> Oh. Pero alam mo, B F F, ang nakakatuwa ah, sa grupo nila, hulaan mo kung ilan sila.
Ang dami.
Oh, ilan nga?
At ang gagwapo, siguro mga ten.
Oh. Mga twelve sila.
Ang dami nila.
Oo, ang dami.
Pa, paano pag nagsayaw-sayaw ako sa stage, bunggo-bungguan, di ba?
Y- oh, yun na nga.
Pero,
At saka yung tinanong namin na, halimbawa kinuha kayo, di ba? Baka mahirapan kayong kunin sa mga shows kasi lalo na pag may airfare, may hotel accommodation kasi ang dami-dami, dami-dami ninyo daw.
oo. Mahal. Pero di ba, actually po, ang S B nineteen, nung dati po, hindi pa rin sila kilala.
Oh. Mm.
Ang tagal bago sila sumikat, gaya po ng Bini.
Mm-mm.
Pero syempre ito, bigyan natin ng chance, malay natin, di ba, maging ganun sila.
Correct. Mm-mm.
Ang ibig sabihin ng Aster means star, Tama ka.
Oh, Sinabi, sinabi ko, di ba?
Ah, star like a rainbow in the star.
Um, <laughs>
Tama, star.
correct.
So, ayun, star sila. Kaya siguro isa, para magningning sila, di ba? Sa music industry.
Yup. May, parang meron silang kanta na uh, ta, ta, tala, parang gano'n.
Ta ah, Tala star din. Sa Tagalog ng star is Tala.
Oo. Talata.
Parang si Miss Tala Lopez. Hello, friendship.
Oo. <laughs> Ang nag-iisang tala ng D W A R Radio.
Miss Tala, kumusta niyang baby?
Hello, Miss Tala Lopez.
Yes, kamusta na ang baby mo? Malaki-laki na, di ba?
Oo.
So ayun nga, sana ano, mabigyan din sila ng puwang sa music industry. At ang gagwapo, di ba? Sabi mo, ang galing nila ng sumayaw, di ba?
Oo.
Magaling din kumanta, di ba? Mararating yun ang gusto nyo marating. Lahat naman tayo gusto natin may marating, di ba? Kagaya ng S B nineteen.
True ka dyan.
So babati tayo mga friendship, di ba?
Oo. Hindi, at saka ang title pala ng album nila is Talayag. Tala, oh, yung, yung tala, star, di ba?
Tala. Okay.
Yung layag, yung paglalayag nila. Oo.
Ayun, para, la, kung ako nagkakamali, may movie ganyan si Ate Guy.
Kaya, mm, naglalayag.
Naglalayag. Nagtatal siya habang naglalayag sila, di ba? Naglalayag mo na hanggang lilipad, gano'n. Ta- Yung bangka nila, lilipad pataas. Gano'n mangyayari sa kanyang karir.
Correct!
So good luck po, P-pop group, bagong P-pop group na Aster Amoyo.
Yes. Oo. Sabi nga natin, sabi ko nga kung galing lang naman ang pag-uusapan at talento, eh punong-puno itong P-pop.
Charas! Wow!